Mga ka-sports, dalawa na lang ang araw bago magsimula ang FIBA World Cup Asian Qualifiers. At November 28 na agad ang unang laban ng Gilas Pilipinas kontra Guam, kasunod pa ng December 1. Parehong crucial games para sa ranking at Olympics pathway. Pero imbis hype ang mararamdaman, galit at panggigigil ang naririnig natin sa social media. Bakit? Kasi sa gitna ng napakahalagang laban kontra Guam na may mga Phil-Am at malalaking players, ay tila hindi satisfied ang fans sa mga pinili sa Final 12. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, napakarami talagang nagre-reklamo online. Ang dahilan? Para sa kanila, hindi na raw pang international ang ilan sa mga veterano, especially sina Japeth Aguilar at June Mar Fajardo. Yes mga ka-sports, ang tatangkad, pero bumabagal na po ang kanilang galaw. Hirap sila sa quick switches, mabagal sa pick and roll defense, hirap sa high pressure FIBA spacing, lalo na sa laban sa Guam na ngayon ay mas bata, mas mabilis sila at mas athletic. Kaya sabi ng mga netizen, pang PBA pa sila pero pang FIBA, delikado. Isa pa sa sinabi ng mga fans, masisira tayo sa mga mobile